Good day mga kabiyahidor. Dito tayo sa C D I Warehouse, my God. Dito tayo maghintay sa mga truck mga kabiyahidor. Alauna na. Wala pa rin mga truck na dapat ko inspeksyonin. So, alauna dapat ang ano namin, schedule, hanggang alas diyes ng gabi. So, ito ang gagawin ko. Mag hintay lang ako, mag-video-video. Kasi wala pa truck, eh. Hindi natin alam anong oras dumating. Hindi kasi pareha ang biyahe nila. So ito ang trabaho na talagang tinatamad ka dahil palagi lang tayo nanood sa Facebook. Maghihintay tayo, wala tayong ginagawa. Sus, Ginoo. Talaga naman tong trabaho na to. Video-video tayo dito sa labas ng warehouse, ang byahidor. So, ito sa sasakyan na, standby muna tayo kabiyahidor. Buti lang may makahoy malaki. Yung service natin. So, dito tayo standby. So, nandito tayo sa loob sa sasakyan kabiyahidor. So, hindi pwede pupunta ko doon sa next client dahil alauna hanggang alas nuwebe o alas diyes ng gabi itong oras dito. Kasi pag iiwan ko dito, baka may dumating na truck, hindi ko ma-inspection. So baka ako na ako masisi, ang masisi. So hihintayin ko kung kailan dumating yung mga truck na inspectionin ko kabiyahidor. Actually, sa sitwasyon ko ngayon, walang ginagawa, maghantay lang. Kagaya nung nakaraan nung nag-inspection ako ng mga truck, sa isang oras, isa o dalawang beses lang ang dumating, minsan wala pa. So ito baka hanggang gabi baka. Kasi nung nakaraan kasi mga kabiyahidor, Parang dose lang yata katrak ang na-inspection ko. Pagkatapos eight or eight hours ako naghintay nun. So, sa bagay, hindi naman ako lugi kasi wala naman akong ginagawa eh. Nakaupo lang, nanood ng mga ano sa social media, mga video habang naghihintay. Pero hindi maiwasan, maiinip tayo mga kabiyahidor eh. So dapat sana kung ako ang magpa-inspection, no, magpa-treat, dapat sana nandyan na sana yung ano, yung mga dapat inspection natin para ano, para hindi malulugi. Eh itong sitwasyon na kasi nito eh, siyempre naman lugi talaga sila dito dahil nandito ako eh, nakastambay, walang ginagawa. Kung nandito pa lang lahat ng mga sasakyan, di isang oras ko lang gagawin yun. Di, di tapos na. <clears throat> Di ngayon, bayaran nila yung eight hours ko maghihintay dito. Ah, kung yan ang ano nila, wala tayong magawa mga kabiyahidor. So ang importante, ang gusto ng kliyente nga ganito, eight oras ako maghintay sa ilang pirasong truck lang, bahala sila, sila naman nagbayad. So binibidyo ko lang ito mga kabiyahidor para malaman talaga nga sa oras na ito nandito tayo naghihintay. Thank you.